Kaya totoo yun.
Ng topic yan kay Kuya.
Ako, nangyari sa buhay ko yan.
So ano nangyari doon sa pagluhod mo sa Santo Niño po? Oh.
Di, nagdasal ako doon.
Opo.
Pagbalik ko, sabi ng hipag ko, oh, kunin mo na yung cheque dito. Iba, kunin mo yung pera dito tsaka yung cheque.
Opo.
Ipambayad sa ano.
Ah, yung sinabi mong placement fee para sa sa ano, sa pag-abroad mo dapat.
Oo. Oo.
Oh, galing no. So yun ang himala na nagbago ang isip ng hipag mo.
Mm. Nagbago, oo, nagbago isip ng hipag ko doon.
Oo. Oo. Kasi kumbaga, sinabihan ka na na, di baling luluha ng bato, di ako magbibigay sa iyo.
Oo, wala akong wala akong maibibigay sa iyo sa sa.
Oo.
Pero nung ano, lumambot ang puso nun sa totoo lang.
Oo, dahil doon sa pagdasal mo siguro sa mahal na Poong Nazareno.
Hindi, tsaka hindi ko hindi ko namalayan, nandun ako nakaluhod sa tapat niya.
Ah, kumbaga, dahil sa nablablanko ng isip mo.
Hindi ko, oo, hindi ko alam, andun ako, nakaluhod ako.
Oo. Oo, nablangko isip mo. Sa kalalakad mo siguro na parang iniisip mo na negative.
Paikot-ikot ako sabi ko, sa, kasi saan ako kukuha ang pera, wala, ipaalis na.
Opo. Opo.
Ay,
Magkano placement fee noon papuntang papuntang Saudi Arabia?
mura na, mga ten thousand lang yun.
Oo.
Oo, babalik ako.
Pero ilang taon ka doon nung unang punta?
Ano, puro ta- isang taon, isang taon lang.
Opo.
Yun.
Ah, renew, renew. Galing naman, kuya. The vision, the vision ng uh, topic natin.
Oo, kaya mana, manalangin ka lang sa kanya.
Oo, ako po. Eh, ako talaga, sinasabi ko talaga, amang makapangyarihan sa langit. Gabayan mo ako sa aking paglalakbay, araw o gabi, bigyan mo po ako ng mapapayapang buhay.
Ay dati, ay dati taran, ano, bahala na, bahala na sila sa'yo.
Opo.
Ngayon.
Opo. O, ganun lang lagi ang aking mga dasal para gabayan ako sa mga biyahe ko.
Oo.
Bibigyan ako mabuting kalagayan at maraming blessing sa aking pamumuhay. At ang aking asawa at pamilya, bigyan ng mabuting kalagayan.
Kaya,
Yan lang yun. Yan lang yun.
kaya ako nagsisimba tuwing Biyernes, Linggo.
Ah, doon sa Quiapo.
Oo.
Opo. Dahil nga doon sa magandang binibigay na blessing sa iyo ng mahal na Panginoong Hesus Kristo.
Kaya,
Kaya ako, eh, wala naman ako masasabi. Ganyan talaga eh. Ay, sa hirap ng buhay, kung hindi ka pa kakapit sa Panginoon, eh, sino pang kapitan mo?
oo.
Tao, utangan mo, sasabihin sa'yo kahit may pera, wala akong pera. Ako, ano,
Yan, yan ang talagang hindi ko makalimutan nangyari.
kapit ka lang sa Diyos at gumawa ng mabuti.
Oo.
Oo, talaga.
Pag gumawa sila ng masama sa'yo, pabayaan mo na lang.
Oo, may mga taong mapagdasal, pupunta pa ng ibang relihiyon para lang magbago ang buhay nila.
Ah, hindi. Nung araw ako, bata ako, kung sinong katapat ko, yun ang religion ko.
Oo.
Kasi pag nagkontra mo yun, naawayin ka eh.
Awayin ka eh.
Pag ako, pagkarap ko Muslim, Muslim din ako. Nagda, marunong din ako magdasal na Muslim.
Oh, Muslim, no? Ang galing. Panalo.
Tama ka. Ganon din ang akin. Ganon din ang akin.
Pag sinabing, pag, mm, pag sinabing Mormon, Mormon, alam ko rin mano, alam ko rin ang pinapanginoon nila.
Oo. Kasi kung, kung sino yung katapat mo, pag kinontra mo yung awayin ka eh. Mor Mormon ka rin. Oo. Hindi din si Kristo. Si Kristo ba si ang Mormon? Hindi.
Hindi, si ano yan, si Joseph Smith, ang ano nila, founder.
Okay. Pinakapanginoon nila. Oo, founder nila.
Oo, founder nila yon. Oo. Ay ako kumapit rin doon. Doon nasa Saudi ako kasi kasi pag ikaw ano ng ano, ng founder ng ano, membro ng Mormon, maganda rin ang privilege bibigay sa iyo.
<laughs> Opo. Mormon, so opo. Oh, panalo!
Oo, ganun ang ano.
Panalo!
Kasi pag kinontra mo yon, ah, wala ka.
Yun. Opo, wala kang privilege. Oo, tama.
Mm.
Panalo.
Ganun ang ano noon, yung Mormon.
Opo.
Ang naging ang nag ang naging ano namin noon, preacher namin yung naghulog ng bomba sa Hiroshima, Amerikano.
Opo. Amerikano?
Oo.
Pero yun ang nagpe-preacher sa inyo.
Oo.
Na sasabihin sa inyo, ako ang naghulog ng bomba sa Hiroshima, Japan.
Hindi, yung mga yung mga sa ano, yung mga kinikwento niya, tsaka siya ano talaga, yung mga ano.
Opo. Totoo talaga, totoo talaga.
Totoo yun. Piloto yun eh.
Ah, siya, siya, siya yun ang naghulog ng bomba.
Mormon. Oo.
Siya ang piloto ng eroplano na yon.
Oo.
Anak ng kabayo.
Mormon yun, nakalimutan ko ng pangalan.
Opo.
Pupunta kami sa ano, pupunta. Para malibang ka lang kasi may mga membrong Mexican, mga puti, nagdadasal, ano.
Opo. Opo. Oo.
Tapos tuwing Biyernes may testimony.
Opo. Ano ano naman mga privilege, kuya, kung matanong? Ano naman mga privilege na ibibigay sa
Wala, parang hindi ka lang mainip sa buhay kasi sa Saudi mainip eh.
Ah, tama. At kung wala kang balbas,
Pero ganun din ang ano, ang ga, hindi naman, depende naman sa iyo.
babayuhin ka nila. Hindi naman. Sabi nila pag ang baba, lalaki daw walang balbas, babayuhin.
Ma, ma, maniwala. Hindi, kalokohan.
Kalokohan.
Sabi-sabi na lang yun.
Oo, wala naman pala kakwenta-kwenta. Ku- Ang kwento na walang kwenta.
Kasi yun si ano, gano'n preacher ka.
Opo.
Punta ka doon para mag ano, may mga kasi mga pamilya, mga Mexican, mga ano, nagmi-meeting kayo, nagpe-prayer meeting.
Opo. Opo.
Malilibang ka, hindi ka maiinip.
Opo. At may merienda pa, no?
Dala naman kaya lang may testimony kung ano nangyari sa buhay nila, ano mga ano.
Ah, testimony. Oo. Wow, the best.
Mm.
Nice. Nice sharing yan.
Yan ang mga ano ng ano, mga diretso-diretso tayo, you, kakaliwa, kanan tayo dun sa kanto, Roseville tayo.
Kuya, yan ang sinasabi doon. Nice sharing. Kanan tayo doon. Opo. Opo.
Ganun lang. O, ah, basta wag ka lang gagawa ng masa, mag, masama sa kapwa mo.
Galing.
Ayos.
Ay, nako po. Di baling akong pagnanakawan, wag lang ako magnakaw. Ang dami ko kaya na ibalik na pera kay Raffy Tulfo dahil nga dito sa nadampot ko sa taxi. Kaya mabi- nabigyan ako ng medalya at plaque. Gawad Katapatan Award eh. Pero ako, maniwala po ba kayo? Nananakawan kaya ako.
Pero pinagdadasal ko na lang at mag-move on na lang ako.
Ganun naman talaga.
Ang dami-daming na, na ibabalik ko, pero ako ninakawan ako, anak ng kabayo. Pero alam ko naman kung sino yung nagdadala, siya ang mabibigatan. Talagang hindi naman natutulog ang Diyos eh, kahit kailan.
Hmm.
Kaya sinisimbolo ang Panginoon sa puso, kasi ang puso natin, kung hindi titibok, patay na tayo. Eh, araw at gabi, tumitibok eh, ibig sabihin hindi natutulog ang Diyos, araw at gabi.
Ganun lang ang buhay.
Nakikita niya yung masama at mabuti. So yun, hindi lang siya pagmamahal, kundi mas mahalaga ang nagiging simbolo sa Panginoong Hesus Kristo. Sinisimbolo siya sa puso.
Ako naman, pag kung sino yung katapat ko, pag Muslim, marunong din ako mag, ano, Muslim.
Muslim. Uh, uh, anda na lugsing na rin. Naku po, hindi ako marunong eh. Kung Ilocano, uh, awan titi dano, mawan titi kwarta. <laughs> Kung mga, kung mga ano, anong tawag noon?
Yan.
Kung Koreano, ah, uh, ano sa'yo? <laughs> Kung Hapon naman, ano yung Hapon?
Ay kung Hapon, ano yun?
<laughs> Arigato. Gozaimasu. Gozaimasu. <laughs> Ganun ba yun? Ayan po yan. Napakaganda ng topic natin kahit umuulan.
Pag sinabi, annyeonghaseyo, kumusta ka?
Ah, kumusta ka? <laughs> Yun pala yun.
Annyeonghaseyo.
Andiyan siya sa'yo. <laughs> Sa, ako, sasagutin ko siya. Opo, narito po ako.
Hindi, sabihin mo naman, anong sayaw?
<laughs> Andiyan sa'yo. Ano sa'yo?
Hmm, ano.
<laughs> Ito po, ito po.
Ganun naman ang mga,
<laughs> Ah, par- parang sa English. Hello. <laughs> Hi, hello. Nice, napakaganda ko yan ang topic natin.
pag, ako yan lang, tao, pag alas tres na, uwi na ako.
Uwi ka na.
Pag alas dose, pupunta na ako doon.
Oo, galing.
Hindi naman.